ko sa kahari magsulob o corona Brilyante gold gold tanghag kay gold naputos ang corona niya napuros gold pero kang Kristo Jesus ang iyang pagkahari ang iyang corona unsa ang iyang corona tunokon niya. ay kinsa ninyo diri mga engineer na may gimanimba din eh engineer Kinsa engineer palihog? Oy oh, wa, sige. Kinsa yung mga teacher? Professor. O oh, naasad. Kinsa diri manager sa usa ka kompanya? Usa gitrabahoan. Wala. Kinsa man diri mga attorney? Wala. Ah, sige, arita sa ubos-ubos. Kinsa man diri ninyo kapitan? sa barangay. Wasad. Usa day mo? Ha? Manager, father, floor manager? Daghan kayo itang klase-klase ng mga ipangalan. Boss, kasi boss. Hi, boss. Boss. Wapod. Ang buslot bulsa ba? Mga igsoon, daghan na to nga ganahan kay tatawagun sa ato ang designation. Di ba? Ma'am, hi ma'am. Sir, dinot kayo paminaon, di ba? Kisa may diliganahan ana. Usahay ang titulo nato sa ato kinabuhi, pangalan nato sa atong designation, mas dako pa sa atong trabaho. Kabantay mo? Kabantay mo? Ay, sa, ano man ayo? Uy, wala kailan ako maistrabaya ko. Wala kailan ako kung kinsa ko, ako biya ang kapitan. Alam mo yun? Samsoy. Masa kaila pare, bayak ko din Usahay, mas ato panggipakadako ang atong posisyon. Tinoon na, di ba? Ako bayak ang lektor, bayak ko dirisimahan sa ito. Masa kaila ako ang kantor, ako ang lay minister, ako ang... kanabay na na ba? Ang ato kinabuhi mas ato panggipalabaw kong kinsak ko. May yung tanga, wa din na siya kailan na ko Well, mga iksoon, karon sa atong ibang hiliyo, kabalo naman ta, siya may tabo, o siya atong gisa o ato sa, si sa atong una-una, umaguna-una, taghari, kasagaran ng hari, unsa man siya. Makita na itong lahi-ira sa atong yunauna. Kining pulong hari, kung sa in-English pa sa si English sa hari, mga iksoon. Ha? Unsa di ko ka dungo unsa? King. Hare. Ako nakuha basi. It is a four letter word. K K I N G. Ari sa letter K. Kining K basabot ani kingship redefined. Klaro kayo, no? Pagkahari ni Kristo nga sukway sa ato ginauna kay moingon ta kasagaran ang hari nga naa sa trono niya naglingkod siya sa bulawan di ba ang hari makita nato na sa majesty and glory naglingkod sa bulawan pero si Jesus ang iyang gilingkuran o iyang pagkahari asa siya nagpalansak sa kahoy ordinaryong kahoy ha kung ang usa ka hari magsulob og corona Brilyante gold gold, tagkag kay gold. Naputos ang corona niya na gold, pero kang Kristo Jesus, ang iyang pagkahari, ang iyang corona, unsa? Ang iyang corona tunokon nga mga makahait og makasamad ang hari nga atong nasa una-una kung hari ka daghan kag sugo nga mga sundalo palita dito dagan diri bantay sugo kay sa tanang sundalo kay hari ka man lagi pero ang pagkahari ni Kristo sa iyang kaaway mo pasaylo anawa ang difference mga igsuon letter K ang iyang pagkahari dili gahong sa tao kundi li gugma sa Dios. Muna nay klaroon na ito, mga igsuon, matod pa na ni Pope Benedict the So mga kaigsuonan, ang pagkahari dai ni Kristo dili diri para sa kalibutan. Ang iyang gugma, ang iyang paglimod sa kaugalingon aron maluwas ang tanan. Mao nay tinuod nga hari. Ikaw kun hari kasi imong balay. Unsa man ka pagkahari? sama bani kristo bagaimana aku mama dini tuman man suka masa ma yang mengapa tadi rambut mutu undu no? oge semeh hari amahan kisah hari se familia au hari se satu sak tu no hari godik lalaki gun ang hari amahan semeng si amahan saya ada le minister oh. isog ma se balai akoi masunon Kinahanglan ako. Ako ang manglabah. Ako ang magluto. <laughs> Lisuda si Reno. May taginana nga pagkahari. Nga batuman ang imo gusto. Mga kaigsunan, letter I. so word king. It is an invitation to conversion. Shh. Paminaw. Invitation to conversion. Tawag sa pagbag-o. Unsa'y nahitabo sa paglansang kang Kristo, kasi kuyog niyang gilansang. Duha ka kriminal. Duha ka mga kawatan, kasi kailan mo? Si Histas og si Dimas. Uy, paminaw, oy. Assignment na. Si Histas og si kisa pangalan ng Histas og Dimas, pangalan dili. What do you mean by histas? What do you mean by dimas? Pangalan di. yung mga mata, galurat. Isuda, eh. Histas, nagpasabot, the good thief. Balis ka. Dimas, the good thief, him, uh, histas, maoy. Pero dili na siya pangalan nila, ha? traditional name nila. Dili na biblical name kay wa man na nabutang sa Biblia. Kisa may nagbasa yung Biblia, wa yung mo ka basa na. The good thief and the bad. Paglansang sa krus ni Kristo, tuwa ah, dito, mo na si Manghilyo nga itong nabasa, o nadungok, o naminaw mo, klaro ka ayon sa giingon. Ingon, si, kisa to yung ingon nga, Saway niya, mauto si istas. Huwag siya sa kriminal. Ngadto kang Isus. Amo sa nanaway, kung hari ka, kinahanglan imong luwason ang imong kaugalingon. Hasta kami, muluwas ka. Iyang gisaway. Unya ang usa ni Badlo. Uy! Wala niya yan na. Kaya kailan sa man sila. Uy. Ayaw! Kaya kay Siya mao ang ginoo. Siya ang maoy hari o niingon siya. Ningon siya sa ayang kong galing ginyan si Jesus. Jesus, hinumdumi ka tong si Dimas. dumi ko kun maghari ka na. Naa ang iyan pagdawat o pagpaubos. Wala siya nangayog milagro nga, ginoo, ikanaog mi sa ikanaog mi sa cross, nga gilansang mga inaog mi. Wala. Wala nangayo nga nga ilansang, nga uh, inaog sila sa cross, wala sila mi nga, nangayo sa kaayuhan, kundi nangayo lang siya nga, hinumduman o hatagan siya sa paraiso. Mga igsoon nun sa ni Kristo, grasya nga way bayad. Karun-karun dayon karon dayon dalhon kanako sa paraiso ang grasya sa Diyos, mga igsoon walay bayad mo ni timan ni dili paliton libre ang grasya unya wala pa gyud sa niingon nga sige dalhon tika ka sa sunod kun dili karon karon dayon Mangutan ko ninyo, kinsa man ang pinakaunang santos ni Kristo nga giuban sa langit? Kinsa iluma ninyo eh? Kamo na puyting opb. Kinsa ang pinakauna santos? Kawajode na minaw. Kung si Dimas right there and then gidala ni Kristo sa paraiso, si Dimas ang kawatan, Shhh. kawatan na unang santos. So ikaw, unsa man kawatan Kung kawatan ka, pwede ka mahimong santos. San Agustin, bati kinaiya. Grabe ka makasasala. Nahimong santos. Ikaw. Unsa man ka? Usa imong designation. Iluman ninyo oy. Pwede ka mahimong santos mga iksoon. So, mao na sa king Letter N. O siya man. Nearness to the broken and wounded. Si Kristo, paglansang sa cross, uban siya sa mga makasasala. Wala siya yung ilahi ko, kay ako ang ginoo, kamo diha, mga kawatan mo, dili mo pwede. Shhh! Hinomdom eh. si Kristo, uban, nakig-uban sa mga kawatan. Mausad na sa atong bahin. Kung kita tinuod nga anak sa Dios, dili ta maginambog sa ato ang pagkamaayo. Dili unta ta maginambog nga righteous kaayo. Ay mga drug adik man sila diha, diha ra na sila. Ay mga kuan man na, mga corrupt na sila diha, ayaw na mi, ayaw mi isagol. Hinumdumi, si Kristo mismo nagpaduol sa mga kawatan, sa mga dautan, haron kitang tanan, ganiron og luwason. niya sa walay pili. Letter G, it is a gift of paradise, gasa sa paraiso. Si Kristo may dili unya dili sunod ugma dili sunod to e dayon dalhunti ka sa para isu kana bitong approve without thinking kung mahatag kag pasaylo igsuon sa ang gikalagutan kanus ka mahatag pasaylo Shht. Para ba diri nga dugay kay mga taga, ah, di ko pasaylo, nung ka pa pasaylo ko mo, dako kay kagsala na ako, dili pa, not this time, maabot rang panahon, dili pa karon. Kisa yun nanadra. nadra. Kisa diri na ikuntra nga, ah, di ko ka niya pa diri, grabe kay yagi buwat na ako. Kisa na nadra. Ah, limod-limod na mga bakakon. Mga igsoon paning kamutan to. Kung unsay atong gisaulog karon Kristo hari, ang iyang pagkahari ba? Tinudanay? Ang iyang pagkahari, gihalad ni kaugalingon. No? Andam siyang magpakamatay, alang natong tanan. Siya ang hari nga miluhod sa mga tinunan o mihalok sa mga tiil. Ha? Huh? Makaya na ninyo igsoan? Hello? Looyan ninyo eh nga luya lagi mo. Nagpasabot ba na nga sa inyong kaluya, wa mo ka uyon? O di mo gusto? Ha? Or ningon mo, lisod bina pa Yes. Kaya atong kristuhan nung kinabuhi, no? Dili man ni hayahay, hayahay, hayahay. Ang atong tinuod nga kinabuhi, lisod gayod. Halad sa kaugalingon. Mauna, nga tanaw na to gift of paradise may saad si Kristo alang kanatong tanan busa mga igsuon atong tan-aon ang gisaulog nga Kristo hari siya karong Adlawa, karong domingo ha ikapilang domingo sa liturihikan hong kalendaryo nato kay balo mo ha ah Ika 34 sa ordinaryong panahon. Katapusan sa ordinary time. Next Sunday, unsa naman? Advent na. Pasko na. Mangayo na tama. ito. Yung mga parol diri Rhi. Magsugod na tag-advent. Makita na nato ito. So, karong adlaw katapusan sa ordinaryong panahon. O, duman kita sa simbahan. Nga, ang pagka-Diyos, ang pagkahari sa atong ginoo, ang trono dili malata. Ang trono sa Dios dili madugta. Kaya ang simbahan hangtod sa kanunay uban ang Dios. Ang trono sa Dios dili kwarta. Ang trono sa Dios dili posisyon, dili pangalan, dili designation, dili titulo, dili gahom nga tawhanon. Unay, oh, tanaw na to. Si Christ the King, ang ginoon nagsulti, pasudla ko sa imong hari, sa imong kasing-kasing, sa matag-adlaw. So, unsay angay buhaton na to. Napa mo? Angay buhaton nato to, nining-adlaw, Domingo, Kristo hari. Si Kristo himo ang hari diha sa imong pagpakigrelasyon o pagpasaylo. Si Kristo himo ang hari diha sa kasakit ihalad ang tanan ngadto kaniya kay siya bisan sa iyang pagkahari nagantos gihapon siya si Kristo himo asya nga Ginoo sa matag adlaw dili lang matag domingo O lunes toa na ka sa imong bisyo kundi taga adlaw pili ang mga kaigsuonan nga diha sa imong kinabuhi si Jesus maoy sentro sa atong pagkinabuhi